So karon, mga amigo ug amiga, no, ako karon ipakita ang akong mga babies nga si ang mag-ama na si Val at saka si Tuesday. Sila mga chihuahua. Kanang nasa tunga mao kana si Candy. Si Val ning sa pikas kilid, si Candy nang naghapa. Kani si Val ug si Kay og si Tuesday ang mag-aba, naibog kini sila ni Candy kay si Candy inhit man si Candy. So maunay na laliwat si Val kay Tuesday kay kani si Tuesday sa una pa gyud maibog ni siya og mga dagko nga mga iro pares ni Choco, pero namatay na to si Choco. Si Shine maibog na siya kanang mga dagko gyud, gusto niya iya tanan. So karon makita nimo dinha nga si Val ang gusto na jud siya mo kuan mo love mate ni Candy, pero si Candy strikta kaayo, dili siya nakauyon ni Tuesday og ni Val. Pero so far wala nang away si Tuesday og si Val. Dili awayon ni Tuesday ang anak kay naliwat man niya ang anak nga naibog pud og dako. So nalingaw ko ani, mga amigo ug amiga, no, kasi Tuesday nakaila gyud siya nga anak niya si Val. So far wala gyud na niya giaway kay ako man na siya ginaingnan nga anak nimo na si Val, dili naman na siya awayon kay liwat nimo. So karon si Candy magsigling-ling kay wa jud silang duha jud ang wala na uyunan. So nagbirig-birig na lang jud na si ko ano si Val o tara si Val, oh, maastig kayo. Oh, pinahapa-hapa pa. So, oh, mao na sila. Silang duha nagaapong sila permente. So si Candy maldita kay ang naibugan ni Candy si Bugoy niya. Si Bugoy talawan pa si Bugoy kay gamay makita si Bugoy. Si Wawa pud ang naibugan ni Candy. So mauna siya, guys, niya si Candy dili na mo pagawson kay basig manulong dito sa lalaki nga igsuon ni Hansel og ni Buddy nga wala na pakapon si Bravo. Kana o tanaw bisag asa o si Candy ni duol na nako. Tanaw pinasuko-suko pa si Candy o si Val o nagsunod-sunod kay gidugo man guni si Candy. Si Candy na ani siya lahing pagka mestiza ni siya, pero lumabas ang pagka asong Pinoy niya, pero ang iyang mama na pagka lahing Labrador. So kini si Candy po nagdako yun ni siya nga nasa sulod sa balay, mao ni ang dog ni sa akong igsoon na si Anisha. So mao na nara gyud na siya sa kuan gikan pagkagamay, nara sa sulod sa balay, wala na mo gipagawas. Karon nagpakat-on na namo pagawas kay para maamigo na nila sa Shine ug uban pa niyang mga makalahi nga para sa dagko. So pero karon wala na mo gipagawas kay nangulag lagi na nagdugo. So yan si Val, tanawa si Val nagsunod-sunod. So naningkamot yun na si Val nga maka-score. Pero si Tuesday pod wala na lang give way na siya sa iyang anak, pero kung moduol si Tuesday mahadlok na lang pod si Val, mopalayo si Val kay basin po mag-away siya sa iyang amahan. So yan si kay Val ang oh, oh hapa-hapaas din kayo. So liwat yun na siya siyang amahan na si Tuesday. So inaana na sila, guys, no, magtuyok-tuyok sa babae, mag-apong. Ya kana sa Val pila na nakaadlaw wala na na nitapad nako.
Kay gikan pa sa iyang igsuon nga kambal nga kasikam, gidugo man pod init, nagsige siya apong niya. Ako bisag ginaingnan ako nga igsuon niya, magsige siya apong, wa gyud ni patuon ako mo nang ginalain jud namo to si Cam. Og upan mga babaeng chihuahua para wala maiwas ang mga rape rape version. So mauna na siya. Sorry for the So ayan una ning kamot yung kiyod-kiyod. Okay, ulitaw na lagi kayo astig iliwat yung kay na siya sa iyang ama na siya. So inana lang yun, guys, no, magliwat-liwat yun day ang kuano, ang kaliwatan, no. So pati po day sa mga dog, mga fur babies, maliwat po day sila sa ilang amahan. Kung unsay character silang amahan, mao po day ang character sa anak. So mauna liwat jud kayo. So kana silang daw nagbirig-birig yun na sila ni Candy. So mag-ama na sila. So makahimuot yun, no? Ano na pod sa tinuod. Murag naa pod sa tao pud bitaw na nga ang mag-ama nga mga lalaki na sila, mag-ibog po na sila, mag-ibugay po sila usa ka babae, no, nga isa lang ilang ibog-ibugan or magkasinabot sila nga magsuguon pa sa amahan nga maibog og usa ka babae, maibog og babae niya magsugo mo na po na inan. Mura pug sa iro, no, nga magsuguon, murag nagkasanabot pud si Tuesday ug si Val na maibog sila sa babae pero di sila mag-away. So inana lang, guys. So ana lang gyud mga palangga, mga iba't ibang karakter, bisag kuan na sila, ana na sila, pero mga palangga jud na nako sila kay mga buutan man gud sila, mga faithful niya mga.